Dumating noong linggo ang Amir ng Qatar na si Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani sa bansa para sa dalawang araw na pagbisita nito. Isa sa mga aktibidad dito ang pagpirma ng pamahalaan ng Qatar at Pilipinas sa siyam na kasunduan.
وأود أن أعرب عن سعادتي بهذه الزيارة وبمباحثاتي مع فخامة الرئيس، وكل ثقة في أنها ستسهم في تعزيز وتطوير علاقات التعاون القائمة بين بلدينا الصديقين في مختلف المجال في مختلف المجالات وعلى كافة الأصعدة.
We will witness the signing of number of agreements and memorandums of understanding, which will enha- which will further enhance our relations to reach the desired level. And we aspire to improve these relations through increased communication between the two countries.
With the Philippines and Qatar sharing forty-three years of deep friendship and cooperation, I am certain that our discussions today will translate to stronger collaboration in common fields of interest. I look forward to a fruitful and productive meeting with you today, with the hope that our discussion will open opportunities to improve and to strengthen our bilateral relations at every level, at the commercial level, at the government-to-government level, at the people-to-people level.
Isa rito ay ang paglaban sa human trafficking at pagsusulong ng proteksyon ng mga manggagawa, lalo na sa mga O F Ws. Nakapaloob dito ang pagtukoy at pagpapatupad ng mga proyekto, pagbabahagi ng mga batas at regulasyon laban sa human trafficking at pagkakaroon ng public awareness at pagbabahagi ng mga pag-aaral tungkol dito. Kasama rin sa kasunduan ang pagkilala ng dalawang bansa sa pagpapatupad ng mga probisyong nakapaloob sa International Convention on Standards of Training, Certification and Watchkeeping for Seafarers o S T C W Convention of nineteen seventy-eight. Maliban dito, napagkasunduan rin ang pagpapalakas sa turismo ng dalawang bansa at mga programa para sa mga kabataan. Hindi na rin kakailanganin ng visa ang mga Pinoy na bibisita sa Qatar sa loob ng tatlumpung araw base na rin sa isa pang kasunduang pinirmahan ng dalawang bansa. Sakop nito ang mga may diplomatic at special o official passports. Kailangan lang ipakita ang passports na may validity period na halos tatlong buwan na lampas sa period of allowed stay sa Qatar. Ipapatupad rin ito para sa mga Qataris na layong bumisita sa Pilipinas. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.